Dito na tayo sa ano, parking. May naghahanap na yata ng susi ng rider. <coughs> Ayan, uupo pa tayo. <coughs> Hintayin natin siyang bumalik. Kanino kaya motor to?
Nakita mo yung naiwan niya susi?
Oo. Nakadikit lang.
Nasa iyo?
Oo.
Tawagin niyo.
Kasama mo, sir?
Hindi. Tinanong sa akin eh.
Parking ko, nakita niyo, nakita ko diyan, kinuha ko na lang kaysa kunin pa ng iba. Walang ano yung guard dyan. Ah, sige sir, sige sir. Ngayon, magbibigay tayo ng sticker sa kanya, mga travel. Magpapa-shoutout tayo sa kanya. Init, sobra. Buti na lang tayo nakakuha sa susi niya. Pag hindi, nako po. Kawawa talaga siya. Ayan yata, oh. <clears throat> Sa'yo to, boss. Ako po. Iwan mo yung susi mo, kinuha ko na lang. Hinihintay kong may pumunta dyan kanina, kaso wala, matagal na eh.
Dito, naiwan dito?
Oo, buti na lang. Oo, sige. Sige. Oo, kasi dito wala talagang ano eh. Ingat, kaya yun, talagang ano dyan, oo. <laughs> Na masyado yatang masarapan sa ano eh. Nagmamadali. Nakita ko pag parking ko, nakaano lang dyan. Oo, oo. Ayaw ko naman sabihin mag ano tayong kanino to susi, maraming mag-ano niyan. Kaya hintay ko na lang talagang maghanap.
<laughs> Eh, buti. Oh, sa susunod kasi pag ganyan, kung ganyan sa ano, nako. Wala yan, walang ano yan. Hindi naman kasi guard yan ni Diwata eh. Dito yan sa kabila eh. Mukhang malayo pa yata kayo. Alam.
Pinatapos na tayo. Pinatapos na lang kumain.
<laughs> Hindi na naalala, no? Sige, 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 sir. Oo, sige, ingat. Ayun na, mga travel, uwi na yung naanuhan ng susi, nakaiwan. O, please like and share na lang, mga travel. Lesson lang yan sa mga nakakaiwan ng susi. Buti ako nakapulot nun. Kung hindi, naku po. Oo. Grabe ang kaba niya, pabalik-balik na siya eh. Kakain pa nga daw ulit eh, ayaw na ng asawa. <laughs> So yun, hanggang dito na lang, mga ka-travel. Just like and share na lang sa gagawin pa natin mga video. Ayan. Init dito kay Diwata. Pauwi na tayo, mga ka-travel.